Hello mga kapips, magtangtang dito ning power transistor mga kapips kay kalit lang ni kapawong akong ampli mga kapips. So no power na siya mga kapips. Og putol ang fuse. So atong suspect power transistor ang guba kay mao ni kasagaran mga kapips sa amplifier Sakura 737. So ako nang gilubag ang screw. Tangtang mga kapips kay para itong ilisan na ito, i-check na itong suldahon sa nagilid mga kapips kay dire ra kutob sa mga kapips kay taas kayo ang video honon. Bye bye. Hello, maayong adlaw mga kapips. Na dito testingan na power transistor mga kapips. Ako na ning natangtang.
Okay.
Kalit lang kapang ni akong amplifier Sakura 737. So mao ni akong duda. Kasagaran gyud mga kapips kay power transistor. So makita niyo na indicator diya sa akong tester mga kapips. Kung magtesting ganita na musiga gay na siya sa tubangan o sa luyo. So guba ang atong transistor.
Okay.
Power. So guba gyud. Pero na ako extra na mga kapips.
Okay.
Na ready na siya itaon. Okay, good. Ana lagi palit na ako ng yandaman kay kung may kasagaran ako ma-hantos na siya mga kapips. So testing na ito balik. So guba gid siya gid. Siga gid ang indicator. Tubangan og sa luyo.
Bye-bye.
Mga kapips, mga ito magtaon pa ko. Ay mga kapips, nataon na ginako ang bag-o na transistor mga kapips. Ug ato sa ni siyang hugtan ning pan kay magtesting na taron. Ato sa ni hugtan kay nig andar ani motuyok mo na niya. Nanglan siya ma flat sa body sa board. Magtesting na taron mga kapips. So moandar ba ni si ba? On ba ni siya? Kay bag-o na ni siya og power transistor. Ug wala na to video eh mga kapips, kay taas na kayo. Pull ana mo pananaw. Ato ni paslak ang plug mga kapips. So on na ron mga kapips, ni bawaan ni ron on ba ni? So napaslak mga kapips. Okay, so kayo. <laughs> Ang pare mga kapips, igking. So ni andar gyud magamit ni siya mga kapips. Oh, ready na.
Okay.
Successful. Ug mao na to mga kapips. Na successful yun. Bye-bye.
Thank you for watching.
Mga kapips, bye-bye.